Ang kwento ng buhay at kamatayan ni Pope Francis, isang pagninilay sa liwanag ng Reformed Theology. Ang buhay ni Jorge Mario Bergoglio o mas kilala bilang Pope Francis. Si Jorge Mario Bergoglio ay ipinanganak sa Argentina, lumaki bilang isang debotong Katoliko. Sa kanyang pagsunod sa landas ng pare, naglingkod siya sa mga mahihirap, tumanggap ng iba't ibang posisyon sa simbahang Katolika. Noong two thousand thirteen, siya ay naging unang papa mula sa Latin America at kinilala bilang Pope Francis. Bilang isang pinuno ng simbahang Katolika, inangkin niya ang titulo ng Vicar of Christ, isang pamagat na sa Reformed Theology ay itinuturo na hindi ayon sa Biblia, sapagkat si Kristo lamang ang tunay na tanging tagapamagitan. Sapagkat iisa lang ang Diyos at iisa lang ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Mababasa natin yan sa First Timoteo chapter two verse five. Maraming talumpati at mga gawa, hinihikayat niya ang pagkakaisa ng lahat ng relihiyon, maging ang pagtanggap sa mga paniniwalang salungat sa Ebanghelyo. Ayon sa Reformed Theology, ito ay tanda ng paglalayo sa dalisay na katotohanan ng salita ng Diyos. Sapagkat darating ang panahon na hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ibang tinuturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Mababasa natin yan sa ikalawang Timoteo chapter four verse three. Ang kamatayan ni Pope Francis, isang theological na pagninilay. Sa kanyang pagpanaw, ang kanyang kaluluwa ay humarap sa hukuman ng Diyos. Hindi siya hahatulan bilang isang papa, kundi bilang isang tao tulad ng lahat. At kung paanong itinakda sa mga tao ang kamatayan ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Mababasa natin yan sa Hebreo chapter nine verse twenty-seven. Kung ang kanyang pag-asa ay nanalig siya sa mga gawa sa simbahan o sa Papa bilang kahalili ni Kristo sa halip na sa dugo ni Kristo lamang, ang kanyang kaligtasan ay walang katiyakan. Sapagkat ayon sa Reformed Theology, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ito ay hindi sa inyong sarili, ito ay kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Mababasa natin yan sa Efeso chapter two verse eight hanggang nine. Ngunit kung sa huli ng kanyang buhay ay tunay siyang nagsisi at tumalikod sa maling aral at lubusang nanalig kay Kristo bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas, siya ay maaaring iligtas ng Diyos hindi dahil sa kanyang posisyon kundi dahil sa biyaya ni Kristo. Pagninilay, isang bahagi ng paanyaya. Ang kwento ni Pope Francis ay isang paalala sa atin ng kahalagahan ng dalisay na ebanghelyo Walang sino man maging papa o pastor o pangkaraniwang tao ang maliligtas maliban sa pananampalataya kay Hesukristo. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. John chapter fourteen verse six. Glory to God mga kapatid, patuloy tayong lumago sa Ebanghelyo ng ating Panginoon. Reform but always reforming.